Yan, tumakas yung gagamba. Ganda sana oh. Hindi lang natin. Ayun. Ayun. Ayan. Yun, ganda sana. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Dalawa sila mga kabusing. Oh. Yan, yung isa. Yun. Team size na yan, puros mga kabusing. Pati yung isa oh, pulang-pula. May pagkapula siya mga kabusing. Hindi talaga, hindi tayo makapagsampung sa kabila mga kabusing dahil wala tayong kasama dito. Nandun sila bayo at pamangkin. Yun oh. Bali, nagtabi lang yung gagamba. Yan. At saka ito. Kukunin natin mga kabusing. Ayun oh. Wow, ang gandang gagamba. Ayan. Hindi tayo makapagsampung sa kabila. Unahin natin yung isa. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Dadalhin na natin to mga kabusing. Oh, haba ng galamay niya. Oh. Yan. Isampung ro masampungan maluyo do. Ayan, tumakas. Yun. Tumakas, bumalik sa kanyang tinitirahang bahay mga kabusing. Oh. Yun, ganda. Okay, kunin natin yan.
Okay, insert na ako kanda.
Okay. Mga kabusing, may nakita tayo sa ilalim. Yan oh, dito lang sa puno na parang sambag. Yun. Paano?
On.
Okay. Andiyan na, sold na sa doon.
Okay.
Ayun. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Nakatalikod mga kabusing. Yan. Haba ng galamay oh.
Yan, dito lang nakatira sa may Hagonoy mga kabusing. Yung gagamba. Pero alanganin pa rin mga kabusing. Hindi lang muna natin kunin. Palakihin lang natin, natin siya dyan mga kabusing. Mga kabusing. Ito yung nakita ni Bayaw mga kabusing. Bali dalawa sila. Yung isa oh. Yan. Yan ang isa. Saka yung isa maitim mga kabusing. Pero hindi tayo makaplastar dito. Ikot tayo mga kabusing. Ito ning usating. Ito mon. Oh, di ba eh. Ayun mga kabusing oh. Yan. Kunin lang natin. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba na musoy kung tawagin dito sa amin, no. Yan. Yung bahay niya paiba mga kabusing. Hindi katulad ng ibang gagamba na pa-circle yung bahay niya mga kabusing. Itong musoy na to, paibang gagam, paibang bahay, parang paoblong. Yan oh, musoy na gagamba. Yan, hindi natin kunin yan. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siya. Ayun, ang gagamba oh.
Ay, nanak na kita.
Yan. Haba ng galamay mga kabusing.
Dalawa yung tao yan.
Yun. Kunin natin yan. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami.
Ah, uh,
<laughs> May nakuha kami mga kabusing, konti lang.
Kuha ko mga kabusing, assorted to.
Yung nakuha ni Pamangkin, assorted. <laughs>
Ibang klase to mga kabusing. Bihira na lang makita.
Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin mga kabusing. Ayan, nandito kami sa yung simbahan namin dito sa baba, ah, sa taas.
Sa'yo, problema?
Sa'yo pati ngayon. Okay, maraming salamat sa panonood kahit hindi yung magkagandahan yung mga video namin, yung mga nakuha namin.
Nagpansin ko rin.
Okay, bye-bye!